Tuloy-tuloy ang programa ng 7th Infantry Kaugnay Division Philippine Army upang madagdagan ang bilang ng Gender and Development Advocates. Hinggil dito, isinagawa ang 3 araw na pagsasanay tungkol sa gender sensitivity, kalahok ang mga kinatawan mula sa iba't ibang line unit at brigades.
Maasahan nyo na mai-impart ko to sa aking mga kasama sa pamamagitan ng pagpaliwanag sa kanila. Yayakapin ko to as one of the training of trainers. Maraming salamat po.
Nilalayon nito ang paghubog ng GAD trainers sa kani-kaniyang unit sa 7ID na magiging tagapanguna sa pagtalakay ng gender-based violence.
Ang aking mensahe lamang sa mga estudyante natin ngayon na gagraduate ng Gender and Development Training of Trainers is huwag kayong magsawa na turuan ang ating mga kasundaluhan about gender and development, lalo na sa pagrespeto ng kapwa at sa mga kababaihan, no, kung saan tayo madideploy. So, huwag tayong magsawa na i-spread ang GAD awareness para sa lahat.
Gender-based violence is to share the information, knowledge to our troops.
Inaasahan ang patuloy na pagbaba ng mga kaso ng karahasan at mapalawak ang kamalayan ng kasundaluhan sa pagkapantay-pantay sa karapatan ng sundalong kababaihan at kalalakihan.
This will surely be a guide and foundation as GST trainers to be more knowledgeable, updated to the current news, as well as be guided accordingly to the newly published and implemented directives, policies set forth by the higher headquarters.
Ngayong araw gaganapin ang closing program ng GAD training sa pamamagitan ng face-to-face at video teleconferencing sa Bulwagang Bandong, Kaugnay Officers Clubhouse, Fort Ramon Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. At mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Lani Martinez Ancheta, ang inyong kaugnay.